Ito yung nakatagong falls ng Bundok Arayat.
Sapa.
Malalim na sapa. Anin mo? Paliguan? Paliguan? Kahit panguha mo ng buwelo yan, hindi aakyat kasi iikot lang yung gulong kasi hindi kakapit eh. Hindi pang off-road yung kahit kumuha ka ng buwelo. Kinuha niya ng ano, buwelo para maiakyat niya daw sa paakyat. Oh. Kaya, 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 kaya. Dumurtso. Di talaga kaya, pang off-road dapat eh. Ho, ho, ho. Side wheel. <laughs> Kaya bitas ka tsinelas, bro. <laughs> Kalakas na loob nyo.
Ano lagyu na yung page mo, Bap? Follow da ka rin.
Magic Jhay.
Magic Jhay.
Agyu na yan ken eh. <laughs> Biglo ko eh, motor na eh.
Yeah, Bap. Thank you. Follow na ka.
<laughs> Pasuporta kita nga, abe mu, nga tulak niya side wheel. Yun ang lakas ng loob. Pang araw na silang, o tatlong araw na dire-diretso yung ulan. Nainip daw sila, ano, sa bahay. Ganito dapat yung, ano, atis type yung gulong. Ito, oh, medyo lalaban ito sa, ano, putik. Hindi ko man lang naitanong kung taga saan sila. Try natin kasi halos 3 days. Magpo-4 days nang nananalasa yung ulan. Easy! Hindi natin masisisi yung ibang tao, lalo na yung mga mahihilig sa adventure eh. Kaya kahit maulan, sige. Kahit yung lens ng camera ko, nagkaroon na ng tubig. May nakatagong falls dito. Di lang alam ng karamihan kasi tuwing rainy season lang nabubuhay yung ano, falls. So, silipin natin. Medyo malakas yung tubig niya ngayon. Kasi tag-ulan.
Up, yeah. Wow! Ito yung nakatagong falls ng Bundok Arayat. Wow!